Welcome sa Pinoy Crime Stories, kung saan ibinabahagi namin ang mga kaso at kwentong misteryo na magpapatayo ng inyong balahibo. Kung ikaw ay bago rito sa aming channel, ay i-hit na ang like sabay subscribe. At i-hit din ang notification bell para updated ka sa mga bagong case updates, investigasyon, at truecrime stories na siguradong magpapataas ng iyong adrenaline. Likas sa atin na tuwing tayo ay may sakit o may karamdaman, ay agad tayo na pumunta sa ospital para kumonsulta o magpagamot sa doktor. Pero paano kung ang doktor na mismo ang ating dapat katakutan? Ang tao na dapat gagamot sa atin ay siya pala ang magdudulot ng labis na trauma. Panoorin ang unang case ng Pinoy Crime Stories kung paano ang isang doktor sa Amerika ay nahuli at inakusahan sa pang-aabuso at panggagahasa habang binivideo ang kanyang mga pasyente at biktima. Si Zhi Alan Cheng ay isang tatlumpu't apat na taong gulang na doktor at nagtapos siya sa Albany Medical College with honors sa Amerika noong dalawampu't anim na raan at labing-anim. Makalipas lamang ang isang taon ay agad na siyang nagsimula sa kanyang residency sa California Pacific Medical Center at kalaunan ay napabilang siya sa New York Presbyterian noong Hulyo dalawang libo dalawampu bilang gastroenterologist o doktor na espesyalista sa digestive system. Ang New York Presbyterian ay isa sa pinakakilala at respetadong ospital sa buong Estados Unidos at ito ay ang number one ospital sa New York. Kung ating titingnan sa ibabaw ay mukhang mabait, inosente at successful si Doctor Cheng pero malayo ito sa realidad. Ngunit paano nga ba nabisto si Doctor Cheng sa kanyang mga krimen? Dito papasok si victim number one, ang punot dulo ng lahat kung paano nabisto si Doctor Cheng sa kanyang mga karumaldumal na krimen. Nakakagulat man, pero si victim number one ay ang mismong girlfriend ni Doctor Cheng. Minsan hindi natin akalain na yung tao pala na mahal natin ay siya mismo ang tao na dapat nating katakutan at hindi pwedeng pagkatiwalaan. Dahil sa kanilang relasyon na magkasintahan, ay panatag si victim number one at palagi itong bumibisita sa apartment ni Doctor Cheng. Isang araw sa kanyang pagbisita sa kanyang boyfriend ay nawindang na lang siya nang bigla siyang magising makalipas ang ilang oras na tila balisa at wala siyang maalala sa mga nangyari noong gabi. Kalaunan napansin niya ang kamera malapit sa kama at nakita niya ang mga videos niya na kinuha habang siya ay walang malay. Base sa mga video na kanyang nadiskobre, paulit-ulit siyang pinagsamantalahan sa mismong apartment ng kanyang nobyo habang siya ay walang malay.
Nasindak si victim number one na ang lalaki na nanggahasa sa kanyang ay walang iba kundi ang kanyang nobyo na si Doctor Cheng. Hindi niya sukat akalain na ang kanyang mismong boyfriend na kanyang mahal at pinagkakatiwalaan ay nagawa siyang halayin at i-record ang mga malalaswang video nito habang siya ay walang malay. Ang mga video na iyon ang nagsilbing instrumento upang malaman ng buong mundo ang tunay na kulay ng kanyang boyfriend na si Doctor Cheng. Sa kanyang takot at pag-alala, agad siyang nagmadali para halughugin ang apartment ni Doctor Cheng dahil matagal na rin silang magkarelasyon. At sa isip ni victim number one, baka hindi lang ito ang unang beses na ginawa sa kanya at marami pang videos na tinatago si Doctor Cheng. Hindi nga siya nagkamali sa kanyang paghahalughog, ay nakita niya ang iba pang mga video na kuha ni Doctor Cheng. Pero nang pinanood niya ang mga video isa-isa, ay laking gulat niya nang matuklasan na hindi lang pala siya ang biktima ni Doctor Cheng, kundi marami pang mga babae, ang iba dito ay mismong pasyente ni Doctor Cheng. At sa ospital na kanyang pinagtatrabahuhan niya ginawa ang panghahalay at kababuyan sa mga ito. Sa takot na baka siya ay maabutan ng kanyang nobyo, ay agad siyang nagmadali at tumakas sa apartment ni Doctor Cheng. Dala lahat ng mga tapes at mga ebidensya na nakalap niya sa apartment ng kanyang nobyo. Agarang nagsumbong at nagsampa ng patong-patong na kaso sa Queens District Attorney's Office si Victim Number one. Isang investigasyon ng Special Victims Bureau ng Queens District Attorney na nakipagtulungan ito sa New York Presbyterian Queens ang inilunsad. Isang search warrant na isinagawa sa bahay ni Cheng ang nagresulta sa pagkakakita ng maraming digital media storage devices na naglalaman ng mga maseselang video ng mga biktima ni Doctor Cheng. Noong Disyembre twenty-seven, dalawang libo dalawampu't dalawa, si Doctor Zhi Alan Cheng ay inaresto at sinampahan ng labing isang counts indictment. Dahil dito pinatalsik at tinanggal din siya sa ospital na kanyang pinagtatrabahuhan. Pero inabot pa ng apat na buwan makaraan sa kanyang pagkakaaresto bago na-revoke ang kanyang license bilang doktor. Siya ay nakulong ng walang piyansa habang nag-aantay ng paglilitis. Noong Agosto pito, dalawang libo dalawampu't tatlo, dahil sa pagsiyasat sa mga ebidensya na nakalap, ay nadagdagan pa ang kanyang kaso ng limampung counts na indictment. Dahil sa dagdag na anim na babae na kanyang inabuso base sa mga bagong video na natuklasan. Tatlo sa mga babae ay hinalay niya sa kanyang apartment at tatlo pa ay kanyang inabuso sa ospital. Hindi pa dito kasama ang anim pang mga babae na hindi pa nakikilala sa mga video evidence. Nakakatakot ito dahil sa dami ng kanyang nabiktima, halos lahat sila ay hindi nila alam na sila pala ay pinagsamantalahan na habang nasa pangangalaga ni Doctor Cheng. Ito ay nakakapangamba, isipin mo ikaw ay nasa pinakamahina mong kalagayan at nangangailangan ka ng tulong, hindi mo alam ikaw pala ay pinagsamantalahan na ng tao na akala mo ay gagamot sa'yo.
Bukod sa mga tapes, ang pulis ay nakapagkumpiska ng mga ilegal na droga sa apartment ni Doctor Cheng, kagaya ng fentanyl, ketamine, cocaine, L S D at M D M I. Natagpuan din nila ang mga drugs na ginagamit sa hospital para sa sedation kagaya ng propofol at sevoflurane. Ang propofol ay drugs na ini-inject para masedate ang isang pasyente, samantala ang sevoflurane ay anestesiya na kailangan ipalanghap sa pasyente. Isa-isahin naman natin ang laman ng mga video na nadiskubre ng mga investigador. Si apartment victim number two ay isang babae na nakilala si Doctor Cheng sa isang online dating site. Nakuhaan ang video noon Hulyo, dalawang libo dalawampu't isa. Wala siyang malay habang nakahiga sa kama sa loob ng apartment ni Doctor Cheng habang siya ay pinagsamantalahan nito. Makikita rin sa video na ang kanyang mukha ay may takip na tissue at meron ding brown na bote sa tabi ng kama, na pareho sa bote ng sevoflurane na natagpuan sa kanyang apartment. Walang maalala si victim number two sa mga nangyari noong gabi na iyon. Si apartment victim number three ay nakilala rin si Doctor Cheng sa online dating site noong taon dalawang libo dalawampu't dalawa. Nakita siya sa iba't ibang video na wala ring malay habang hinahalay ng doktor at wala rin siyang maalala sa mga nangyari. Si apartment victim number four naman ay isang babae na kaibigan ni Doctor Cheng na bumisita sa kanyang apartment ng ilang araw sa panahong dalawang libo dalawampu at dalawang libo dalawampu't dalawa. Dito makikita sa video na gumamit ng brown na bote ng gamot si Doctor Cheng, na pinaghihinalaan na may laman na sevoflurane bago niya pagsamantalahan si apartment victim number four. Wala rin maalala si apartment victim number four sa mga nangyari. Si hospital victim number one naman ay isang labing siyam na taong gulang na babae na immigrant galing South America. Babalikan natin ang istorya ni hospital victim number one mamaya. Ayon sa video na nai-record around Hunyo dalawang libo dalawampu't isa, makikita dito na ang kanyang hospital gown ay bahagyang naka-expose habang binababa ni Doctor Cheng ang kanyang saluwal at hinipo ang kanyang mga sensitibong parte. Habang ito ay ginagawa sa kanya, makikita rin sa video na pilit na minumulat ni Doctor Cheng ang isa sa mga mata ni hospital victim number one. Wala ring malay at reaksyon ng biktima habang ginagawan siya ng kahalayan. Hospital victim number two ay isang apatnapu't pitong taong gulang na babae na may malubhang karamdaman. Makikita siya sa video noong Mayo dalawang libo dalawampu't dalawa. Wala ring malay ang biktima habang pinasok ni Doctor Cheng ang kanyang daliri na walang suot na surgical gloves sa bibig nito at pilit na minumulat ang kanyang kaliwang mata. At si hospital victim number three man ay isang tatlumput pitong taong gulang na babae na makikita sa video na noong Marso at Hunyo dalawang libo dalawampu't isa.
Wala siyang malay habang hinihipo ni Doctor Cheng ang kanyang maseselan na parte at habang minimulat ang isang mata. At meron pang isang hospital victim na hindi pa natutuklasan ng mga pulis ang pagkakakilanlan. Sa lakas ng loob ni Doctor Cheng na gawin ang mga kasuklam-suklam na krimen na ito sa mismong ospital na kanyang pinagtatrabahuan, ay masasabi natin na talagang maraming beses na niya itong ginagawa. At tila nawala na ang kanyang takot na mahuli. Ngayon balikan naman natin ang istorya ni hospital victim number one. Dahil sa ngayon kinasuhan niya ang New York Presbyterian Hospital. Pati na rin ang mga doctors at nurses dito na nangalaga sa kanya, sa kadahilanan na alam na pala nila na si Doctor Cheng ay meron ng mga dating alegasyon laban sa kanya. Since Hunyo dalawang libo dalawampu't isa, isang taon at kalahati bago siya maaresto. Ngunit pinayagan pa rin ng ospital na magtrabaho at mangalaga ng mga pasyente si Doctor Cheng. Si hospital victim number one ay isang tahimik at mabait na batang babae. Kamakailan lamang ay lumipat siya sa New York mula sa South America, kaya't nagsisimula pa lamang siyang matuto ng Ingles. Inadmit si hospital victim number one sa emergency room noon dahil sa pananakit ng tiyan, dulot ng mga gallstones at inilipat sa pediatric unit. Ayon sa kanyang salaysay, mula pa sa simula, tila hindi tama ang mga nangyayari sa loob ng pediatric care. Napansin niya na hindi nire-record ng mga staff ng ospital ang mga pangunahing impormasyon na importante sa kaligtasan ng pasyente, tulad ng gamot na ininject sa kanya o kung sino-sino ang mga pumapasok sa kwarto ng pasyente para eksaminin ang kanilang kalagayan. At hindi rin sila regular na bumibisita sa kanyang kwarto ayon sa mga medical na record nito. Tinawag si Doctor Cheng upang magsagawa ng endoscopic na procedure sa kanya bago ang kanyang scheduled operation. Dahil isang resident doctor pa lang si Doctor Cheng noon, ay dapat naroon ang kanyang supervisor na si Doctor Sang-hoon Kim habang isinasagawa ang endoscopic procedure kay hospital victim number one. Ngunit hindi ito dumating. Ayon pa sa kaso, wala ring ibang mga miyembro ng staff na naroroon sa kwarto sa panahong iyon. Kinagabihan, bandang alas nuwebe bente nuwebe ng gabi, makikita sa C C T V ng ospital na si Doctor Cheng na nakasuot ng scrubs at sinusubukan pumasok sa isang stairwell patungo sa kwarto ni hospital victim number one. Kinailangan niyang gamitin ang kanyang I D card upang makapasok, ngunit ang rutang pinili niya ay nagbigay daan upang maiwasan niyang dumaan sa nurses station. Si hospital victim number one ay nagpapahinga at nag-iisa sa kanyang kwarto nang pumasok ang doktor. Sinabi ni Doctor Cheng sa kanya na tumingin siya sa ibang direksyon habang itinurok nito ang hindi kilalang gamot direkta sa I V na konektado sa kanyang kaliwang braso. Nakaramdam si hospital victim number one ng masakit na sensasyon na mabilis kumalat mula sa kanyang kaliwang braso hanggang sa buong katawan at mabilis siyang nawalan ng malay.
Pagkalipas ng ilang segundo ay tuluyan ng nawalan ng malay si hospital victim number one. Dito na siya pinagsamantalahan ni Doctor Cheng habang binivideohan sa loob ng kwarto ng halos labing siyam na minuto. Mahigit sa isang oras ang lumipas, pumasok si Nurse Chelsea La Rosiliere sa kwarto ni hospital victim number one at nakita siyang nag-iisa sa kwarto at labis na hindi mapakali sa sakit. Agad na nagsabi si hospital victim number one sa nurse na hindi siya makaupo at ang ibabang bahagi ng kanyang katawan ay manhid. Sobrang sakit ang kanyang nararamdaman sa ibabang bahagi ng kanyang tiyan. Sinabi niya na parang may humihila at umiikot sa kanyang mga lamang loob. Ayon sa kanya, ang sakit ay iba kumpara sa naramdaman niya na dulot ng gallstones at nasa ibang bahagi din ito ng kanyang katawan. Sinumbong din niya kay Nurse La Rosiliere ang hindi normal na pagbisita ng isang lalaking doktor noong gabi na iyon. At tila walang reaksyon si Nurse La Rosiliere sa mga sinabi nito. Tila binaliwala lamang ang kanyang mga sinabi at tinurukan lang siya ng morphine ng nurse bago ito umalis ng kwarto. Ayon sa kaso, hindi inireport ni Nurse La Rosiliere ang insidenteng ito o isinulat man lang sa kanyang medical record ang nangyari at mga isang oras at kalahati pagkatapos ay dumating ang ina ni hospital victim number one at nagsimulang magtanong sa nurse. Humihingi siya ng paliwanag kung ano ang ini-inject na gamot sa kanyang anak ng hindi pa nakikilalang doktor at kung bakit ito nagdudulot ng matinding sakit sa kanya sikmura. Hindi sinabi ni Nurse La Rosiliere sa ina ni hospital victim number one kung ano ang mga nangyari o kung may hinala na sila na napagsamantalahan na pala ang kanyang anak. Sa halip, tinawagan niya ang isa pang nurse, si Latanya Bartholomew, na tumingin sa mga security footage. Pagkatapos nun, tinawag nila ang dalawang doktor upang tanungin si hospital victim number one tungkol sa insidente at gumawa sila ng isang line-up ng mga lalaking staff upang matukoy niya kung sino ang lalaki na pumasok sa kwarto niya. Agad na tinuro ni hospital victim number one si Doctor Cheng nang walang pag-aalinlangan. Ngayon, alam na nila kung sino ang gumawa nito. Nakakadismaya pero walang follow-up na action na ginawa ang hospital staff noong gabi na iyon. Hindi nila isinama sa medical file ang record patungkol sa line-up na nangyari noong gabi na iyon. At pagdiskubre na si Doctor Cheng pala ay pinaghihinalaan na pumasok sa kwarto ng pasyente at pinaghihinalaan na ng abuso ng kanyang pasyente. Base sa kaso na isinampa ni hospital victim number one, ay marami talagang pagkukulang ang hospital.
Hindi nila tinawagan ang pulis upang mag-report o mag-imbestiga kay Doctor Cheng. Hindi nila sinuspinde o tinanggal sa trabaho si Doctor Cheng at hindi nila tinest ang dugo ni hospital victim number one upang malaman kung ano nga ba ang ini-inject sa kanya na droga noong gabi ng insidente. At pinakaimportante ay hindi nila inurong ang operasyon ni hospital victim number one na nakaschedule dahil sa gallstone problem nito. Kahit na alam nila na may tsansa na nabiktima si hospital victim number one ng pang-aabuso at hindi pa nila natutuklasan kung ano ang gamot na ini-inject sa kanya noong gabi na iyon. Hindi lang nila itinuloy ang operasyon labag sa kalooban ng pasyente, bagkus pinayagan pa nilang makilahok ang predator na si Doctor Cheng sa operasyon ng kanyang mismong biktima. Makaraang matapos ang operasyon ni hospital victim number one, ay pinayagan na siya ng hospital na umuwi at magpahinga. Pero pinigilan siya ng isa pang doktor, na si Doctor Christopher Davis. Sa kadahilanan na kukunan pala siya ng dugo, lingid sa kanyang kaalaman at ng kanyang ina, eh para pala ito sa H I V testing. Nakakadismaya at hindi kapanipaniwala kung paano pinili ng Presbyterian Hospital i-deal ang alegasyon ng pang-aabuso ng kanilang pasyente laban kay Doctor Cheng. Ang hospital ay hindi lamang pumalya na tuparin ang kanilang sinumpaang tungkulin na pangalagaan ang kanilang mga pasyente na nangangailangan ng medical attention. Bagkus parang kinampihan at prinotektahan pa nila ang predator nilang empleyado na si Doctor Cheng. Isang rason kung bakit hindi maayos na inimbestigahan ng New York Presbyterian Hospital ang mga alegasyon laban kay Doctor Cheng ay dahil hindi ito ang unang beses na nangyari ito sa New York Presbyterian. Si Doctor Cheng ay pang-apat na empleyado ng ospital na naakusahan sa pang-aabuso sa kanilang mga pasyente sa loob ng ilang mga taon. Noong dalawang libo dalawampu't isa, inakusahan ang New York Presbyterian ng dalawang dating pasyente ni Doctor Joseph Silverman. Siya ay isang espesyalista sa anorexia at inaakusahan ng mga babae niyang pasyente na sila ay inabuso ni Doctor Silverman ng maraming beses noong dekada pitumpu at siyamnapu. Isa sa mga biktima nito ay labing apat na taong gulang pa lang at ang pinakabata ay labing isang taong gulang lamang noong mga panahong iyon. Isa pa sa mga doktor ng ospital na may kaso ay si Doctor Darius Padush. Isang urologist ay inakusahan din ng sexual abuse ng pitumpung pasyente nito. Karamihan sa kanila ay mga menor de edad. At mayroon pa si Doctor Robert Haddon, isang gynecologist na nahatulan ng dalawampung taon sa bilangguan matapos umamin sa kanyang kasalanan noong dalawang libo't labing-anim sa sexual abuse sa mahigit dalawang daang babae at batang babae na kanyang pasyente mula dalawang libo't siyamnapu't tatlo hanggang dalawang libo't labindalawa.
Si Hospital Victim Number one ay hindi lang humihiling ng pinansyal na kompensasyon, kundi pati na rin mga pagbabago sa kung paano tinatrato ng New York Presbyterian ang mga akusasyon ng sexual na pang-aabuso sa kanilang mga empleyado at hindi tamang administrasyon ng droga sa kanilang mga pasyente, upang maiwasan na rin na mangyari sa iba pang mga pasyenteng babae ang hindi malilimutang pait niyang dinanas sa kamay ni Doctor Cheng. Sa isang panayam sa N B C, ikinuwento niya kung paano siya naapektuhan ng masaklap na karanasan niya sa New York Presbyterian Hospital. At sinabi niya sa kanyang panayam, "Natatakot na akong pumunta sa mga doktor ngayon. Sana, hindi na hayaan ng Diyos na ako ay magkasakit ulit. Hindi ko alam kung sa mga darating na buwan ay may mauungkat pa na mga video at ebidensya sa iba pang mga nabiktima ni Doctor Cheng. Ang alam lang natin sa ngayon ay mayroon pang natagpuan ang mga pulis na mga bagong ebidensya ng panggagahasa ni Doctor Cheng sa iba't ibang mga babae sa labas ng Queens na may kaparehong modus. Ang mga bagong video na natuklasan ay nangyari sa Westchester County, Manhattan, Las Vegas, San Francisco, at pati na rin sa Thailand. Si Zhi Alan Cheng ay kasalukuyang nakakulong ng walang piyansa sa Rikers Island. Humaharap siya sa patong-patong na kaso, sa parusang dalawampu't limang taon hanggang habambuhay na pagkabilanggo o reklusyon perpetua. Kahit nakitang-kita sa mga video na siya mismo ang kumuha, ay itinanggi ni Doctor Cheng sa lahat ang mga akusasyon. At sa ngayon ang investigasyon ay patuloy pa. Mayroon pang anim na kababaihan na hindi pa natutukoy, kabilang na ang isang pasyente sa ospital. Tayo ay matuto sa mga nangyari sa mga biktima ni Doctor Cheng, na lagi nating unahin at isaisip ang kaligtasan ng ating mga mahal sa buhay, lalo na kapag sila ay may sakit. Ugaliin natin silang samahan at alagaan maski saang lugar kahit sa ospital pa iyan, dahil hindi natin masasabi kung sino ang mga masasamang tao na nagkukubli sa maamong mukha. Maraming salamat sa pagsubaybay at pagtangkilik sa Pinoy Crime Stories. Nagagalak kami na ibahagi sa inyo ang mga crime stories sa buong mundo upang kapulutan ito ng aral at babala na hindi lahat ng tao ay mabuti. Ang iba ay nag-aantay lamang ng tamang pagkakataon upang umatake. Kung nagustuhan mo ang aming video, mag-subscribe na sa aming channel Pinoy Crime Stories. Huwag kalimutan i-hit ang notification bell at i-like ang video na ito. Maraming salamat mga kababayan at abangan ang aming mga susunod na mga videos. Hanggang sa muli, ako po si Marie, ang inyong lingkod at tagapaghatid ng mga misteryo dito sa Pinoy Crime Stories. Paalam.